Magandang umaga po mga kalaki. Gising-gising na po dyan para po sa mga tataya na dyan ano po, ng two-digit lucky numbers para po ngayon pong umaga ng July six. At syempre po mga kalaki, gusto ko pong i-congratulate po yung mga napanalo po natin kahapon po ng two-digit lucky numbers po. Nako, congratulations po sa inyo mga kalaki. At syempre po, ngayon pong madaling araw, syempre gising-gising na po mga kalaki. Tulad namin, gising na kami mga kalaki at nakabukas ng aming mga tindahan. Ayan po. Gabi na dyan, ayan. May mga dumadaan na mga sasakyan dyan. Ganito po kami, basta alas singko po, gising-gising na, naglilinis na ng bahay, nagpe-prepare na. At syempre po mga kalaki, vlog, vlog, vlog na tayo, mamigay na tayo ng mga good vibes, ng mga pangmalakasang mga numero ng mga two-digit lucky numbers. Ito pong mga two-digit lucky numbers natin, sinumada po natin ito mga kalaki. Ito po ay mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Pag meron po akong hindi po nabanggit na bawat bayan, na bayan, sabihin nyo lang po para sa susunod po na vlog ko, ay mabigyan ko po mga kalaki at mapag-aralan ko. Okay? Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, gumising ka na po para po sa mga papasok dyan, sa mga mag-aalmusal dyan. Aba, eto na po, buksan nyo na ang cellphone nyo, kunin mo na listahan mo. Pag nagustuhan mo ang lucky numbers namin, two-digit, ilista mo, tayaan mo po sa loob ng tatlong araw. Ready ka na ba? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Marikina. siyete twenty-four, Tabuk, fifteen two, Romblon, thirteen twenty-one, Angono Rizal, one fourteen, Montalban Rizal, twelve six, Antipolo, seven twenty-one, Taytay, three four, Cainta, twelve six, San Mateo, three thirty, ano to, Davao, one twenty-four, Tarlac, five nineteen, Quirino, twenty twenty-six, Bacolod, three four, Cavite, five Gs, Taguig, eleven sixteen, Mindoro, two twelve, Cebu, thirteen one, Aklan, five twenty-two, Aurora, twenty-four twenty-seven, Laguna, nine fifteen, Quezon, one seven, Olongapo, twenty-four thirty-two, Parañaque, seven twenty-eight, Manila, twelve thirty-five, Pasig, four thirty-two, San Juan, one fifteen, Marinduque, twenty-three twenty-nine, Caloocan, ten thirty, Muntinlupa, twenty-three eleven, Palawan, twenty-eight five, Zambales, two nine, Apayao, six seventeen, Cotabato, eight tres, Isabela, nine Gs, Tuguegarao, fifteen seven, Roxas, four twenty-five, Capiz, seventeen twenty-nine, Bohol, fourteen eleven, Bulacan, four twenty-two, Bicol, twelve thirty-five, Batangas, twenty-seven thirty-one, Bataan, two six, Butuan, nine eighteen, Benguet, thirty-one twenty-three, Iloilo, fifteen, ano to, fifteen twenty-six, Leyte, seventeen fifteen, Samar, twenty-two fourteen, Quezon City, eleven nineteen, Pampanga, fifteen thirty. Puputulin muna natin dyan mga kalaki para po sa mga masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po araw-araw na gusto pong tumaya ng mga lucky numbers, abay dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para po uh, makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account, okay? Ito po ang gamit ko munang account ngayon, Red Parunquin. Dito po nyo muna ako ipa-follow sa Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako na meron pong one hundred thousand followers mga kalaki. At syempre po kasama ko po si Lola Carmen dyan, naka-yellow t-shirt ako, at Aris Gatchalian. Ayun po mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong seventeen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, meron po tayong uh, Red Parunquin sa TikTok na meron pong four hundred forty-one thousand followers. Wow! Ang laki na four hundred forty-one thousand followers na po tayo mga kalaki. Yan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers. Uh, pwede po kayong uh,
Yung red, magkano red?
twenty-five po.
twenty-five.
Yung Cobra.
Red na.
Uh, eh, may bumibili lang po mga kalaki. Ah. Wait lang po. Pagbibentahan lang po natin sila. Ito po, twenty-five. Palitan mo. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin na uh, dapat po three days po bago po natin palitan. Okay, meron po tayong uh, mga nakatanggap ng mga chat na mga lucky numbers po natin eh, ilang araw daw po ba bago alagaan, bago po palitan. three days po mga kalaki. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months mga kalaki sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, pag sumali ka po sa private consultation namin. Ito po ay walang pilitan sa mga interesado lamang po na subukan ng private consultation. Araw-araw po may mga nananalo po rito sa mga vlog namin mga kalaki at baka ikaw na ang susunod na mananalo pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo at ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit. Depende po sa ilalaban mo yan. Okay? At syempre po mga kalaki, sa mga interesado, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin mga kalaki. At sa mga sasali po sa private consultation ngayon, ngayong araw na to, ihahabol kita sa discount dahil may discount po mga kalaki para three months, member ka sa akin ng July, August at September. Okay? At syempre mga kalaki ha, usap-usap tayo bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo at ako. Gising na mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers dito po sa, syempre po dito sa may Pangasinan, dose sais, La Union, trese kinse, Nueva Ecija, twenty-eight nineteen, Nueva Vizcaya, one twenty-three, Ilocos Sur, three twenty-two, Ilocos Norte, seven twenty-nine, at Masbate, two four. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Alagaan niyo po yan ng three days bago niyo po palitan. At syempre po mga kalaki, ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Collado family po ng Quezon. Ayan po, sa Quezon po, sa Candelaria, Quezon, Collado family, shoutout po sa inyo. Bibigyan ko po siya, humihingi po siya ng three digit lucky numbers. Agad-agad nasa iyo na po mga kalaki. At syempre po, dito lang po tayo sa mga O F W po sa may Taiwan. Shoutout po dyan sa mga factory worker natin dyan sa Taiwan na mga nagtatrabaho po sila, sila Kuya Nilo at kila Ma'am Melissa. Shoutout po sa inyo. Taiwan, na panalo na kita sa mga lucky numbers dyan, three digit, four digit. Alam ko po yan. Good luck. Mananalo tayo ngayon mga kalaki. Claim it. Gising na!